Nga, malaki! Bigat na mata! Malaki! Iutusan kita! Lulok!
Ay, are! So ito yung mga bagong pumasok bilang isang Tresmundo na mga antingero. Natagpuan na nila ang tunay na kaligtasan at kaliwanagan, mga kablog ko.
Sa spiritual.
Saklob nyo, saklob.
Immortal.
Tapik sa dibdib.
Tanggapin niyo ang Ama sa isang katauhan niyo. Kayo'y magkakaroon ng Ama.
Tatlong beses sa dibdib, tapik.
Yan ang magiging spiritual.
Saklob nyo, saklob. Tanggapin nyo.
Damadama ko po talaga. Ang lakas.
Dito? Ano?
Ang lakas po. Mula dito.
Ano? Oh, ano mo? Bumata ka para lumutang.
Oh, yan, yan, yan.
Gisingin mo! Gisingin mo!
Nga, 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 malaki! Bigat na mata! Malaki! Iutusan kita! Lulok!
Ay, are! So ito yung mga bagong pumasok bilang isang Tresmundo na mga antingero. Natagpuan na nila ang tunay na kaligtasan at kaliwanagan, mga kablog ko.
Ito, tatawagan ko lang muna ito, ha. Susunod, pag kayo okay na, utos na, ha. Tinatawagan ko ang tatlong itik na spiritual.
Ng espiritual na kalupaan na nagulma sa isang katauhan ko.
Sabay kayo dyan na, sabay, sabay.
Bigyan mo ng espiritual ang isa kong katauhan.
Kunin nyo, kunin nyo, kunin. Kunin nyo.
Ano nararamdaman nyo?
Ramdaman ko po.
Ano nararamdaman mo? Hindi pa tayo tapos. Ano nararamdaman mo?
Malamig po.
Dito pa lang tayo sa lupa, wala pa tayo sa taas. Ikaw? Oh, nangangainit na.
Lamig po.
Ha?
Lamig.
Lamig, oh, ikaw.
Lamig po.
Ha?
Lamig po.
Lamig, oh. Nasa baba tayo, nasa tubig tayo.
Tenga ko po nanginginit.
Nanginginig. <laughs> Nanginginig. Oh, ha? Yan, oh, tinanggap na kayo na naghulma sa isang pagkatao nyo. Tinatawagan ko ang tatlong puting espiritual na tigapangalaga ng tahanan naman ng kalikasan. Ha? Na magbabasbas sa akin ng espiritual ng araw, espiritual ng hangin, espiritual ng tubig, tanda, ang maglilikha sa akin ng amang espiritual sa isang katauhan ko. Ang Ama at ako ay isa sa espiritual, immortal.
Saklob nyo, saklob. Tapik sa dibdib.
Tanggapin niyo ang Ama sa isang katauhan niyo. Kayo'y magkakaroon ng Ama, ang bawat isa sa inyo, yan ang magiging espiritual nyo.
Tatlong bisis sa dibdib, tapik. Saklob nyo, saklob.
Damang-dama ko.
Tanggapin nyo.
Damang-dama ko po talaga. Ang lakas.
Yan naman dito? Ano?
Ang lakas po. Mula dito.
Ano? Oh, ano mo? Dumaan ka nga para lumutang.
Oh, yan, yan, yan. Subo, tulog.
Nga, malaki! Dilat na mata! Malaki! Iutusan kita! Lulok!
Oh. Ayan. Ay, are.
Ano?
Tubig, tubig, tubig.
Ikaw! Kaya ka rito! Kaya ka na! Bigat ka na! Ginising ang taong yan!
Hawak!
Alalayan nyo, alalayan nyo.
Yeah! Sabi ko sa inyo, kailangan malinis ang kalooban. Oh.
Oh, antingero yan mga kablog ko ha.
Yupo muna, yupo, upo, upo muna, upo muna, upo, upo. Ano? Sabi ko sa inyo, kapag merong nagtangka sa akin at may lumaban at hindi sinisigurado ko hindi magaganap. Ano? Okay na? Okay, pakiramdaman mo, lilinisin kita, ba't nandito ka? Oh. Sabi ko sa inyo, huwag kayong magtitira, huwag kayong mag-ano, kailangan malinis.
Huwag kayo mga kunwari.
Dahil, pag yan eh kayo, halimbawa, meron kasi ganito, ha?
Yun.
Maliliwanag ko. Meron kasi na padala ng Supremo nila, subukan rin si Tresmundo Hilario. Ha? Alam ko lahat yan. <laughs> Ano? Naintindihan nyo? Ha? Kaya, ito, yan. Yan. Okay ka na? Okay na? Okay ka na?
Ayos na, ayos na.
Eh, oh. Linis yan. Ang strong ka, hindi ka kasama
<laughs> Iba talaga si Agos. <laughs> Ayun.
Kita mo nga ako, simple-simple lang ako. No? Oh, walang armas, oh. Ano? Oh. Gawa ko ng spiritual. Spirit. Ah, tingnan ko. Hanggang saan ka, lunok. Malaki. Oh, lunok. Lunok. Oh. Oh. Ano? Ah. Ay. Ano? Tawa ka na?
Tres.
Ano, nakangiti ka na? Yo, yung iba ka na. Wala yung manlalaban pa. Wala yan. Sabi ko sa inyo, ha? Maghanap kayo sa buong mundo na katapat ko. <laughs> Ha? Nag-iisa lang to. Nag-iisa na pinuntahan sa tahanan upang gamitin. Ha? Kinuwento ko na sa inyo kanina. Ako pinuntahan, hindi ako naghanap.
Sayang mga tres, hindi nyo nakita.
Ako mismo ang pumili.
I-vlog ko na lang yon.
Ha? Ang lahat niyan ay nakikita ko. Kaya hindi ako pwedeng linlangin nino man. Ha? Okay, interviewin mo.
Hindi ko po mapaliwanag, naiiyak po ako.
Okay lang yan. Walang problema. <laughs>
Ramdam na ramdam ko po yung
Labas mo, ilabas.
pong ginawa po ni Mahal Agos. Salamat po.
Ang ama ay pinupuri ka. Ha? Tres, ikaw. Alam niyo ba? Alam mo ba? Para sabihin ko sa iyo, ang ama at ako ay isa.
Ako'y siguro tinawag rin
Ha? Ang spiritual niya, ang ama spiritual ko.
ng Ama.
Ikaw.
Tinawag din po ako ng Ama rito para tayo'y magsama-sama.
Ha? Ayun. Okay. Ramdam mo lahat.
Dahil yun po ang katotohanan na tayo ay
Tunay.
gumamot habang buhay.
Yun, ha? Ito lang sasabihin ko sa inyo, ha? Tres Mundo, hindi ko mo Tres Mundo ay isang manggagamot. Tatlo yan, tatlong bagay. Una, ipakilala ang nangangalaga ng mundo ng buhay. Tatlong black spirit, ang ama, at ang tigpangalaga ng mundo ng buhay na nalimutan at tinabunan ng Diyos-Diyosan ng pananakot. Ha? Pamamagitan na natin, tayo, ibubuwis natin ang buhay natin sa tunay, ha, na katotohanan. Hindi sa isang katang isip lang. Ha? Pangalawa, itulong sa pamilya, sa sarili. Kung hindi ka manggagamot, pamilya mo, ha? Sa pamilya mo, sa sarili mo. Malaking bagay na yun. Yung matulungan mo, pamilya mo, sarili mo. Napakalaking bagay na yun sa ama. Pangatlo, ha? Pangatlo, ipakilala sila. Ha? Huwag kayong mahihiya. Huwag kayong padadala sa salita nilang kung ano-ano sinasabi sa atin. Basta ang mahalaga, sa isip nyo, kaya sila nagsasalita ng ganon, hindi nila naiintindihan. At ikaw ang nakakaintindi. Kaya magpapakumbaba ka. Ha? Ganun lang. Pakilala, manggamot, pamilya, at ang sarili mo. Tama ba?
So hanggang dito na lang ako mga kablog ko. Naway naunawaan nyo ang aking vlog ngayon mga kablog ko.
Kasi kala nga nila, pag Tres Mundo, manggagamot na.